Okay, Mr. Tooth, you're the next one. Halika na, sa loob tayo.
2 araw lang kada taon ang hinihingi ng mga dentista para masilip nila at maayos ang anumang diferensya sa ating mga ngipin. At syempre, kapag linis dentista, talaga namang pearly white teeth ang resulta. Pero marami sa atin ang bisibisihan at tila walang oras magpatingin sa dentista. Kaya ang resulta, hindi maikakaila. Sa kilos ng inang si Marites, masasabing isa siyang tunay na dalagang Pilipina, ni hindi man lang masulyapan ang matamis niyang ngiti. Pero paraan pala niya ito para maitago ang kanyang pagkabungi.
Talagang nahihiya kang lumabas dahil nga sira yung ipin mo, kakantsawan ka ng mga classmate mo, kaibigan mo. Dahil sira yung ipin, hindi ka makapagsalita ng maayos.
Kwento ni Marites, madalas daw niyang lantakan noon ang mga candy at tsokolate. Kaya bago pa siya makatapos ng high school, nabulok na ang dalawa sa kanyang mga ngipin.
Crack muna, tapos nun ilang days, natanggal na rin, nasira na talagang tuluyan.
Ang kadalasang remedyo sa mga may bungi na kagaya ni Marites ang magsuot ng false teeth o pustiso. Pero hindi raw ito madaling makasanayan, lalo't sumisikip o lumuluwag ito sa katagalan. Maya't maya rin ito tinatanggal para linisin.
Iba pa rin eh, iba yung ano mo kasi parang meron kang gums na nasasagi sa ngalangala mo. Hindi yung natural na ipin talaga.
Natatago man ng pustiso ang mga uwang at espasyo, hindi raw maikakaila na hindi ito perpekto. Kaya sa kauna-unahang pagkakataon mula nang magpagawa siya ng pustiso, pupunta si Marites sa dentista para subukan ang isang makabagong proseso. Ito raw ang huling araw na magsusuot si Marites ng pustiso dahil papalitan na ito ng dental implant. Sa prosesong ito, bubutasan ang gilagid ng pasyente kung saan magbabaon ng titanium screw. Dito ikakabit ang artificial na ngipin. Hindi tulad ng pustiso, hindi na ito matatanggal o luluwag man lang. Eksakto rin ang sukat ng dental implant, kaya hindi ito tatama sa gilagid gaya ng madalas mangyari sa pustiso.
Laging ito nagko-cause din ng singaw dahil since it's ill-fitting denture, some other patient doesn't want to have their denture being redone again or new denture again because it's quite expensive to have a denture from time to time.
Matagal na bang nabunot yan, Marites? Okay. Lalabas nito, parang natural yung ipin mo dahil hindi siya detanggal, okay?
Bago ang lahat, tinurukan muna ng anesthesia si Marites para hindi siya makaramdam ng sakit. Tsaka binutas ang gilagid ng pasyente gamit ang maliit na barena. Dito ibinaon ang titanium screw. Matapos kunin ang sukat ng gagamiting artificial na ngipin, ikinabit na ito sa titanium screw at hinigpitan. Tumagal lang ng halos 20 minutos ang buong proseso, pero panghabang buhay na ang itatagal nito.
Yan, dapat ngiti ka na.
Wala rin ni isang patak ng dugo dahil mababaw lang ang ginawang butas sa gilagid. Ang resulta, mga ngipin na hindi aakalaing implants na pala.
Siyempre maganda, masaya, at saka iba yung feeling parang natural na yung dating ng ipin mo. At saka maganda siya. Hindi na ibang klase na lumuluwag.
Pero kahit kumpleto na ang ngipin ni Marites, hindi pa rin daw niya makuhang ngumiti dahil ang halaga ng dental implant nasa 25,000 pesos kada ngipin. Pero kung tutuusin, mas matipid daw ito dahil isahang gastos lang. Hindi tulad ng pustiso na kailangan ipa-adjust o palitan kapag sumikip o lumuwag. Sa ngayon, pang toothpaste commercial na ang ngiti ni Marites. At sa may problema rin sa ngipin gaya niya, bumisita sa inyong suking dentista, dental implant man o hindi ang inyong ipagagawa.